Magandang araw pong muli mga kaibigan, kapwa, aking kapwa. Sabi nga po ng Panginoong Hesus, ang kapayapaan ay sumaating lahat. Ganon din po ang aking masasabi. Ang kapayapaan po ay sumainyong lahat at nawa po ang pagpapala ng ating Panginoong Hesus sa pangalan niya mula sa ating Ama ay mapasa ating lahat. At nawa po'y pagpalain kayo ng muli kong pagbasa dito po sa isa sa mga nagbigay sa akin ng inspirasyon. Ang binabasa ko po sa inyo ay yung mga nagbigay sa akin ng inspirasyon sa pasimula. At hanggang ngayon po, nagbibigay sila sa akin ng inspirasyon. Dahil po ang lahat po ng ito ay unang-una, kinain ko na po sa aking puso, isipan at buong kaluluwa. Ito po ang sinasabi ng Panginoong Hesus na tayo'y kumain ng kanyang tinapay. Ang tinapay pong lumalabas ay ang mga salita ng Diyos na makapagbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya po ginawang, kaya po hindi po literal na tinapay. Ito po ay talinhaga, tinapay na makapagbibigay sa atin ng kalakasan. Kaya nga po sabi ay pagkaing hindi nasisira. Kaya po ito pong uh, babasahin ko pong muli sa inyo ay isa sa mga talagang dala-dala ko sa buhay ko na siyang uh, aking kalakasan, na sa tuwing sasapit yung mga bagay na katulad po ng nasabi ko, yung panghihinaan ka, yung may biglang darating sa buhay mo na hindi mo inaasahan, hindi mo alam kung paano, pero nagsisikap kang sumunod sa ating Amang nasa langit sa pamamagitan ng mga aral ng ating Panginoong Hesus Kristo. Pero bakit palaging may mga bagay na talagang itinatapon sa atin ang uh, masama o ang dyablo? Totoo po yun eh. Sa araw-araw po, binabato ka lang mga tao ng uh, kung ano-anong pagsubok. Ang mga pagsubok po at ang mga pang-iinis, pang-iistorbo, yan po ang mga paninda ng kaaway ng Diyos. Ang kaaway po ng Diyos na siya rin nating kaaway, ang masamang espiritu.
At ang mga masamang espiritu pong yan, ginagamit ang mga taong mahihina ang kapit sa Diyos, mahihina ang pananampalataya sa Diyos, mas malalakas ang kanilang uh, pag-iisip sa makamundong bagay. Kaya po sila yung madaling uh, gamitin ng kaaway ng Diyos o ni Satanas sa ating buhay. Tayo po na mga sumusunod sa Diyos, tayo na ang Diyos ang siyang uh, ginagawa nating kalakasan sa buhay sa araw-araw, ay talaga pong tunay na hanggat maaari ay ginagawa ng kaaway ng Diyos na tayo'y papanghinain. Pero may binigay po ang ating Diyos Ama na nasa langit kung paano tayo palalakasin, kung paano tayo lalaban. At isa pa po ang palaging sinasabi ng Panginoong Hesus sa mga sumusunod sa ating Diyos Amang nasa langit at nagsasabuhay ng mga inaral ng ating Panginoong Hesus, ay sinabi po ng Panginoong Hesus na sasamahan kita hanggang sa katapusan ng mundo o ng sistema ng mundo. I will be with you till the end of time, sabi po ng Panginoong Hesus. At ganun din po ang isa pa pong pinakamahalagang sinabi ng Panginoong Hesus, tandaan mo, ang lahat ay napagtagumpayan ko na. Kaya po, ang ibig pong sabihin ng Panginoong Hesus, anuman ang ating nakakasalamuha, nakakaharap, na-encounter sa buhay, na talagang sa tingin natin ay para bang uh, hinihila tayo para gumive up. Pero po, sinabi po ng Panginoong Hesus at ipinaalala niya sa atin na ito po ay kanya nang napagtagumpayan. Totoo po yun. At yun din po ang aking inspiration, ang salita ng Panginoong Hesus, na lahat ng bagay, simula pa noon hanggang ngayon, nangyari na at nangyayari pa rin dahil may tamang panahon po ang ating Amang nasa langit. May tamang panahon siya. At una-una po, ang panahon po natin ngayon ay nas, kumbaga sa ano'y, nasa pinto na tayo. Yung sinasabing pagtatapos at uh, paghuhukom ng Diyos. Nandito na po sa atin ang lahat ng sign o senyales na malapit na ang pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo sa pangalawang pagkakataon. Kaya nawa po ay maging handa tayong lahat. Kaya po ito po ay isa sa aking uh, kasamang uh, inspirasyon. Ang aking babasahin po ngayon sa inyo ay ang Salmo twenty-three naman. Salmo twenty-three po siya.
At ang sabi po dito ay ang awit ng pastol. Ang pastol po ay ang ating uh, Panginoong Hesus. Siya po ang ating pastol. Ngayon, ang pastol po na kumakatawan ang ating Panginoong Hesu Kristo, ganun din po bilang uh, pastol naman, isa rin ang ating Ama.